Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News, hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Pinangasiwaan ng O V P Southern Mindanao Satellite Office ang isinagawang Coastal Cleanup Drive sa Island Garden City of Samal sa Davao del Norte kamakailan. Ang detalye alamin natin sa ulat ni Jera Gomez.
Sako-sako mga basura ang nakolekta ng O V P Southern Mindanao Satellite Office kasunod ng isinagawa nilang Coastal Cleanup Drive sa Barangay Babak sa Island Garden City of Samal sa probinsya ng Davao del Norte bilang bahagi sa selebrasyon ng National Women's Month kamakailan. Kaagapay ng O V P S M S O sa aktibidad ang City Environment and Natural Resources Office o CENRO Samal. Maliban dito, naglunsad din ng tree planting activity ang tanggapan kung saan umabot sa isang libong cacao seedlings ang kanilang itinanim sa Barangay Saloy sa Calinan District, Davao City. Katuwang naman nila sa aktibidad ang Saloy Organic Farmers Association at Department of Environment and Natural Resources o D E N R.
Para sa amoa sa grupo sa Saloy Organic Farmers Association, usa ni ka para sa amo usa ni ka importante gyud para sa kinaiyahan ang pagpananom og kahoy. So nag ang kahoy magod is naghatag siya og oxygen. So kung imong tan-awon ang sitwasyon sa kalibutan, kailangan gyud mananom og kahoy. Usa na sa among mga program ay sustain pod ang pagpananom og kahoy gyud. Nagahanyo ko sa tanang tibuok katawhan sa Pilipinas nga kailangan gyud, labi na gyud diri sa may uh, medyo bukid nga side, kailangan nato ang pagpananom og kahoy bisan na lang sa atong kilid sa atong panimalay o kilid sa atong mga uma, tungod kay ang kahoy dako kaayo siya katabang para sa uh, environmental.
Ipinagpapasalamat naman ng asosasyon ang patuloy na pakikiisa ng O V P sa mga hakbang upang mapangalagaan ang kalikasan.
Gani nagpasalamat ko ani nga programa nga di naa pud mo dire sa amoa nga naga uh, apil ani nga mao nga program sa pagpananom og kahoy.
Kaugnay sa selebrasyon, muling binigyang halaga ni Vice President Inday Sara Duterte ang pagkilala sa kontribusyon ng bawat babae sa patuloy na pag-unlad ng bansa.
Across all sectors, Filipino women are at the forefront of change, leading in governance, driving innovation, and strengthening communities. Our resilience and contributions shape a more inclusive and progressive society. Every sector of society, government, private institutions, civil society, and individuals must work together to break the cycle of abuse and exploitation. Together, let us build a future where no woman fears for her safety, where every girl can pursue her dreams without fear of violence, and where equality is not just a goal, but a lived reality.
Jera Gomez, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Abangan ang iba pang mga balita dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.